Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin ng mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? At kahit okay naman kayo ng partner mo, ay mas mainam na gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dahil isa itong gabay para patuloy ang pagmamahalan at relasyon ninyong dalawa ng partner mo at ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. Basta itong ritual ay gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At dapat ikaw ay naniniwala one hundred percent sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung sakaling kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa, ay pwedeng gawin itong ritual at ito ay makakatulong sa inyo para manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal ng partner mo sa iyo. Una, ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. At pagkatapos mo na itong masulat, kumuha ka ng pabango mo, kahit na anong pabango mo ay pwedeng gamitin. Mag-spray o magpataka lamang o magpahid ka ng pabango sa papel na sinulatan mo at dapat malagyan talaga ng pabango ang pangalan niya na nakasulat sa papel. At pagkatapos ay tupiin kahit ilang tupi at iipit ito sa panty mo, yung panty mo na hindi pa nalabhan, ay iipit itong papel sa panty mo at sabay mong tupiin ito. At pagkatapos ay pwedeng ilagay itong panty mo sa plastic at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong hanap-hanapin ka niya bawat minuto pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Lalong-lalo na kung siya ay nanalamig na sa'yo, ay mas mainam na gawin mo ito. Basta dapat yung panty mo na hindi pa nalabhan, yun ang gagamitin mo sa ritual na ito. Iipit mo lamang sa gitna ang papel na may nakasulat na pangalan niya at sabay mong tupiin ito. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.